Sarili mo sa bato.
Ang dumi na ng shirt.
Sige, ayan, hindi ka malalaglag niyan.
Lubid ah.
Ipitin mo, ayan, hindi na makakaalis.
Sige, sige, yan, ganyan.
<laughs>
Huwag ka mag-ano.
Humawa ka sa lubid.
Magpadulas ka lang! Sa sumama ka sa tubig!
Kaya mo yan.
Kumapit ka sa lubid!
Magpadulas ka, kumapit ka sa lubid!
Hindi, hindi, wana.
Isipin mo na malalaglag ka, malalampasan mo yan.
Hindi makalis na sana. Sakto lang siya doon.
Hoy, Cyron, kumapit ka din, ha?
Utang ka sa'yo.
Sige, sige.
Humanap ka ng tutungtungan mo.
Kumapit ka sa lubid!
Pa pakanan lahat!
Kapit sa lubid.
Ay, pakaliwa!
Hayaan mo nang,
Huwag ka magtiwala sa
Sorel!
hayaan mo na magasgas yung hita mo!
bato. Yan, malapit na. Yan, hawakan mo lang.
Palo!
Yan.
Palo!
Lubid.
Palo! Wala, palo!
Palo, wana, palo!
Palo!
Sorel, kaway sa camera!
Ayan, malapit ka na! Kaliwa, kaliwa!
Malapit na.
Yan, sige na, mana. Kaya mo yan.
Kaliwa!
Hindi ganyan. Malalaglag ka.
Kapitan mo rin yung isa!
Yan, lundag, lundag.
Ganyan, yan. Sige, sige, sige.
May pag ganun pa, kala mo'y mountaineer.
Bakit?
Kaliwa, puputukin ko na ba yung logo?
Ay!
Hayaan nyo na nga yan! Ay, pabayaan nyo na nga yan.
Natatawa ka pa?
Nakakapagbiro ka pa, ha?
Ah, pabayaan nyo na nga yan.
Dalawang lubid ang hawakan mo, Wana.
Nakakapagbiro ka pa, YouTube ka.
Oy, wala
Sige, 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 sige.
Dalawang...
naka-video.
Yan!
Kaya mo yan, mana.
Sabi mo, bubuhatin ka na.
Ano naman yan? Ano yung find your height?
Kala mo malaglag.
<laughs> Gago naman. Nakakaano ba?
Sige, sige, baba mo yan. Baba, sige, sige, sige.
Nakakapagbiro ka pa. Ayun, tuntungan sa kabila, oh.
Ate,
Eh, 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 eh.
shit! Yay!
Sorel, kaway mo na sa camera!
Cyron, yan, yan, Cyron!
Sorel,
Go,
Sige na,
kaway mo na!
Siren!
malapit siya.